Hello ka-OFW, today's vlog. Ano ba yung mga dahilan na kailangan na nating umuwi sa Pilipinas? Kasi tayong mga OFW, hanggat kaya natin, hindi-hindi tayo uuwi. Yung iba, pabalik-balik na lang sa ibang bansa. Yung iba naman, eh, tapos na yung kontrata, tapos ire-renew or papalit, pupunta sa ibang bansa. Kailan ba natin na kailangan na umuwi ng Pilipinas? Unang-una dyan, syempre, yung financial stable. Kung may mga assets ka na na nag-generate sa'yo ng income na pwede ka nang mabuhay kahit hindi ka mag-work. Pero sana ma-achieve mo to na mas bata ka para mas mahabang panahon na makasama mo yung pamilya, ma-enjoy mo sila. Pangalawa naman, no improvement yung buhay mo. Ito yung kahit anong gawin mo sa abroad, walang nangyayari sa buhay mo. Wala kang naipupundar, wala kang nabibili or hindi ka man makapagpatayo ng bahay, yung mga anak mo ay hindi mo mapatapos sa pag-aaral. Sign ito na umuwi ka na lang sa Pilipinas para makasama mo sila. Malay mo, di ba, sa Pilipinas pala yung swerte mo. Yung pangatlo ay yung health problem. Pinakamalungkot ito sa sitwasyon ng isang OFW. Yung iba nag-stay sa ibang bansa kasi nga sa health benefits. Maganda kasi yung health benefits ng ibang bansa kaysa sa Pilipinas. Pero kung nakataning na yung buhay mo, mas maganda na umuwi ka na lang. Spend mo na lang yung natitira mong oras sa family. So that sa paglisan mo, eh medyo magaan-gaan yung loob mo, di ba? Yung pang-apat is family problem. Uunahin natin yung issue sa anak. Kasi may mga anak na nagre-rebelde dahil nga yung isang magulang niya eh wala sa tabi niya. Nagkakaroon siya ng psychological problem. Feeling niya mag-isa lang siya. Napapabayaan niya yung sarili niya hanggang sa pwede siyang mag-addict. Pangalawa naman, dito tayo sa asawa. Yung nawawalan na kayo ng tiwala sa isa't isa. Puro away na lang kayo. Siguro may mga dahilan, pwedeng third party or bisyo, alak, sugal. At pwede rin yung pangungulila niya sa'yo. Dahil nga malayo kayo sa isa't isa, namimiss niya yung mga dating ginagawa niyo, kaya gusto ka na niyang umuwi. Sign yon na para umuwi ka na. Pangatlo naman, ito para sa mga OFW. Kailangan mo nang umuwi kapag feeling mo natutukso ka na, temptation, yung malapit ka nang magkaroon ng ibang karelasyon. Mahirap kasing kontrolin yung damdamin, lalo na kung malapit kayo sa isa't isa, halos araw-araw magkasama kayo. So, nahuhulog yung loob mo. Pero kung mahal mo ang pamilya mo sa Pilipinas, makokontrol mo to. Ngayon, kung hindi mo makontrol, umuwi ka para mawalan yung nararamdaman mo dun sa tao na yon. Sign na yon para umuwi ka na lang.
Kaya nga tayo ng ibang bansa, di ba, para sa ating pamilya, para magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Masarap pa rin sa pakiramdam na may pamilya ka sa Pilipinas na uuwian, di ba? Yun, palagay ko yun yung mga dahilan na kailangan mo nang umuwi sa Pilipinas. I-save mo yung mga natitirang bagay or natitirang oras mo sa family mo. Yun po yung mga, kung nagustuhan niyo po yung aking video, paki-like po ang video na to and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat. God bless.